Madalas akong napapadaan sa lugar na ito kapag uuwi na galing sa mahabang trabaho. Pero sa tuwing napapadaan ako dito, tila minamagnet ang katawan ko ng mga pagkaing umaakit sa sikmura ko.
Dito sa IBC Food Park sa Marikina, makikita ang iba't ibang kainan. At isa sa mga kainan dito ay may kwento na dapat lang nating malaman. Tara!
At dito sa gilid ng tulay sa Marikina, nadiskubre ko ang lasang may tusok ng linamnam at kwento ng pagsubok at matibay na samahan.
Ako po si Darrell De Luna. Ako po may-ari ng Faye Sisig.
Ako naman po si Ninyo, asawa ng <laughs> may-ari ng Faye Sisig. Ang unang timpla po kasi ng sisig namin is typical na sisig lang po. Bali, sa kagustuhan ko po na mabenta yung sisig namin, nag-isip po ako ng twist. Sabi ko, bakit hindi ko lagyan ng dressing? So, nag-isip po ako ng timpla ng dressing na aakma dun sa pwede sa bata, sa matanda, pampulutan, tsaka pangulam.
Kung tutuusin ay simple lang ang paggawa ng sisig. Karne, sibuyas, sili at ilang pampalasa, laban na. Pero nagkakatalo ito sa tamang pagbenta at sipag ng mga nagtitinda.
Eh, dito po sa may tulay, ano na po dito yung mga marami na po nagtitinda, mga kwek-kwek, siomai, ganun po. Tapos sabi na, di ba taga dyan lang din naman po kami, malapit lang kami, nakikita po namin yan. Tapos nung ano po, sabi, di kaya natin try yung sisig natin dito. Eh dati po mahigpit po dyan eh, hinuhuli po talaga kami. Kukuha kapag wala ka pong permit galing sa Marikina, dapat rolling ka po. Pag cart, kailangan po umiikot ka. Pag hindi ka po, naka-steady ka lang at nahuli ka, meron po yung multa. Nung unang beses po namin nagtinda, 5 kilos lang po ata yung karne namin or mga ganon.
7. 7 kilos.
Konti lang po kasi subok nga lang po eh. Tapos ilang oras lang po yun, naubos po agad yung sisig namin, nag-sold out agad.
Subok lang.
Tapos sinubukan ulit namin po ng second day, sinubukan po ulit namin, nagdagdag po kami, nag-times 2 po kami dun sa karne na niluluto niya. Nung una po talaga kaming dalawa lang, wala pa po kaming mga tauhan. Siya po nagpiprito, siya naglalaga. Ako yung nagtitinda.
Bakit hindi natin itry na magdagdag tayo ng cart? Sabi kong ganun. Itinda natin yung sisig doon.
Then, kung anong maging kalabasan, di wala na lang sisihan. Eh, yun nga po, maganda po yung kinalabasan, yung outcome ni Sisig. Kaya tinuloy-tuloy naman po namin.
Meron nga pong times na parang ayaw na kasi pagod na pagod na po. <laughs> Pagod na po kami kasi wala po kami talagang maasahan, kaming dalawa lang talaga eh. Tapos nung ano lang po, nung talagang gumaganda, tsaka lang po kami kumuha ng isang tindero.
Napahanga ko kay Daryl at Ninyo. Malayo talaga ang mararating ng pangarap kapag may dedikasyon sa trabaho.
Maging inspirasyon din po nila kami, tsaka gayahin po nila kami.
Sa ngayon, tinuturuan ko na rin yung mga anak ko eh. Actually, hindi ko sila tinuturuan mag-ipon. Tinuturuan ko sila kung paano nila madodoble yung pera nila. Yung halimbawa, may hawak silang pera. Tinuturo ko sa anak ko, oh, may 5 piso ka. Kailangan maging 7 pesos yan or maging 10 pesos yan. Hindi man sa oras na to, kailangan mamaya 7 pesos na yan. Yung anak ko, sir, pupunta sa kanya, "Mama, papautangin kita 5 pesos. Mamayang hapon sisingilin kita, kailangan 10 pesos na yun." Parang tinatatak ko na sa isip nila na kailangan mong maging madiskarte. Siyempre, kailangan ng aral. Kailangan pa rin yung diskarte. Kailangan hindi mawala. Kaya kung mapanood man nila to, sir, na 10 years from now, 15 years, sana makuha nila, ma-adapt nila yung gusto kong iparating sa kanila na kailangan nila sa buhay yung diskarte.
Kung tutuusin, bata pa nang mamulat ang mag-asawang ito sa ganitong hanap buhay. Pero ang sakripisyong ito, alam nating lahat kung kanino nila inaalay.
Sana yung mga naibibigay namin sa inyo or maiiwan namin sa inyo, pahalagahan nyo.
Mahalaga.
At yung mga tinuturo namin sa inyo, sana isapuso nyo.
Lagi yung sinasabi ni Papa, di ba? Pag hindi kaya, gawan ng paraan. Pero pag hindi na talaga kaya, andyan si ate, si kuya. Pero hanggat maaari, hanggat kayang gawan ng paraan, wag hihingi ng tulong. Kasi kayo rin ang mag-earn, kayo rin ang magdadala. Ngayon, sa buhay nyo, yung diskarte, yung tatag. Nak, the best yun. Kami, patanda na kami, sir eh. Pero yung mga anak namin, mahaba pa yung tatakbuhin ng buhay nila. Kaya, nagtsatsaga kami, nagpapakapagod kami. Kasi pangarap namin na mabigyan sila ng magandang buhay.
Sino mag-aakala na sa bawat hagod sa mainit na lutuan, sa bawat tadtad ng karne sa sangkalan, sa bawat hiwa ng mga rekado, at sa bawat tulak sa tindahang gawa sa yero, ay may mumunting pangarap na umaasang balang araw, makakamit din nila ang ginhawang isinantabi kapalit ng araw-araw na sakripisyo.
Ang importanteng sahog ni Pei Sisig, nandyan na eh, typical na yan eh. Karne, sibuyas, sili. Pero siyempre, number one, yung pangarap namin. Yung pangarap namin sa buhay, sir.
Bakit?
Siyempre, para saan pa't nagtsatsaga kami, nagpapakapagod kami, nagsusumikap kami. Kung wala kami pangarap. Siyempre, pangarap namin, hindi lang sa pamilya namin, para sa mga anak na lang namin.
Sarap. Crunchy, creamy, malasa. Marami tayong pagsubok. Marami tayong pinagdadaanan. Marami tayong katanungan na parang gutom na naghihintay matugunan. Pero sa dami ng pag-asang naghihintay at nakahain sa ating buhay, walang pinag-iba yan sa kwento ng sisig sa gilid ng tulay.
Nothing quite like this, nothing quite like this before. There's a lot I might miss, there's a lot on my list undone. We've all got too much to lose. They say there's enough to gain, but who knows how long this goes on and on.